Mula noon hanggang ngayon may San Miguel na kabahagi sa bawat buhay ng Pilipino. Mula sa hapagkainan hanggang sa kaunlaran ng sambayanan. Yan ang kasaysayan ng 100 taong samahan. Kaya sa tuwina'y laging may tagumpay.
Ang tagumpay ng marami ay tagumpay ng San Miguel. Kaya maging sa mining, energy, power, kalsada at tulay, gasolina, paliparan, property development, banking at telecommunications, iisa ang layunin. Sama-sama, uunlad tayo. Yan ang sigurado. Yan ang San Miguel.
Tayo ng San Miguel, bawat bukas, uunlad tayo!